Ang kwentong ito ay pinamagatang Mystery Death of My Friend. So ito na nga, may kwento ako pero hindi sa akin nangyari kundi sa partner ko now. Lately ko lang din nalaman na may experience pala siyang creepy nung nagiinuman kami ng family ko. Kasi sa totoo lang, ibinaon na daw niya sa limot ang lahat dahil natrauma siya sa mga nangyari kaya hindi niya ito naikwento sa akin. Pero dahil nga't nagkainuman at medyo tipsy na rin, kaya kanya na silang share ng creepy experiences nila. Para mas maintindihan nyo, point of view niya ang ginamit ko. Ako si Jack, di tunay na pangalan syempre. Bata pa lang ako, talagang sakit na ako sa ulo ng mga magulang ko. Mabarkada kasi ako, palagala at mabisyo din sa murang edad ko. Year 2009, nagkayayaan kaming maligo sa ilog dito lang din sa lugar namin. Bata pa ako nung siguro mga 15 years old lang. Tatlo kaming nagkakayayaan, ako, si Bonnie at si Kerry. Hindi nila mga tunay na pangalan. Dahil nga mga bata pa, pagkarating namin sa ilog, nagkulitan agad kaming tatlo. Walang ibang naliligo kundi kami lang, tanghali na din yon. E di syempre, nagliwaliw kami kasi solo namin yung ilog. Sumayaw kami, kumanta at nag-ambakan sa tubig. Talagang gumawa kami ng ingay kasi makukulit din talaga kami nung araw na yon. Itong si Bonnie, sa kalagitnaan ng paglalangoy, nakadiskubre siya na meron palang maliit na kuweba sa ilalim ng tubig. Yung isang tao lang talaga ang kasya. Ang ginawa niya, pinasok niya yung kuweba at sumisid. Pag-ahon niya, sabi niya, kakaiba daw ang lamig doon sa kuwebang yun. Ako naman, dahil sa sobrang kuryosidad kung anong meron sa maliit na kuwebang yun, kumuha ako ng, alam niyo yung katawan ng saging, yung maliit lang at saka payat, basta yung pahaba at part ginawa ko siyang pangsungkit sa kuweba at kinalikot ko sa loob dahil masikip lang siya. Nagimbal ako sa pagtingin ko madaming nagsilabasan ng mga linta, as in ang daming itim na itim. Para silang mga nagambala na pamamahay nila at nagsilabasan ganun na ganun. Katakataka dahil sabi ni Bonnie nung sumisid siya wala namang linta doon. Dahil sa takot ko, agad-agad kaming nagpasya na umuwi dahil nga sa linta na nakita namin. Pauwi pa lang kami, bigla sumama ang pakiramdam ko. Yung tipong nanlalamig ako na parang lalagnatin, ganun yung nararamdaman ko. Hindi ko maintindihan kung bakit parang may urge na hinihila ako pabalik sa ilog na yon, pero pinigilan ko dahil uwing-uwi na nga ako.
Pagka-uwi ko sa bahay, bunganga agad ni Mama ang bungad sa akin. Pinagalitan na naman ako lalo na nung maamoy niya sa sobrang langsa ko. As in, para daw akong may dala na sobrang laking isda sa sobrang langsa. Kaya agad-agad akong naligo at nagpunta sa CR. Pagkapasok ko, naramdaman ko na may anyong pakiramdam na parang may nagmamasid sa akin at yung pwersa ng parang may gustong lumublob ng ulo ko sa tubig. Di ko ma-explain sa inyo pero ganun talaga ang nangyari. Yung parang may pwersa na gustong ilublob yung ulo ko sa tubig na nasa drum, pero nilabanan ko. Sobrang natakot ako doon kaya dali-dali akong natapos. Ito na na court, ako bagong ligo na ako nito nung mga napadaan na albularyo sa gilid ko. Ang sama ng tingin niya sa akin. Narinig ko pa sabi niya kaninong anak daw ako, buti narinig yun ng mama ko. Sinabihan agad niya yung mama ko na lagyan daw ako ng pangontra dahil nakikita daw niyang may sumusunod sa akin na entity. Sobrang langsa daw kaya tinanong niya kung saan ako galing. At sinabi ko na naligo kami sa sapa. Pagkatapos nun, panik agad ang mama ko. Ginawan agad ako ng pangontra that day na nagkaroon ako ng pangontra na naging ayos na pakiramdam ko. Ako okay na, pero 3 araw pagkatapos namin maligo sa sapa, bigla na lang ako nakatanggap ng tawag galing sa pamilya ni Bonnie. Wala na si Bonnie. Namatay na si Bonnie. Bonnie ay connected po sa sapa na nagambala namin sa loob ng kuweba. Di na sumusunod sa amin. Hanggang ngayon kinikilabutan pa rin ako. Kaya sa susunod, bago tayo pupunta sa isang lugar na hindi natin kilala, ay pwede rin tayong magtabi-tabi po para wala tayong masagasaan na kung sino man or entity sa tabi-tabi lamang po. Yun lamang po, maraming salamat po.